Okay, shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko at mga construction worker. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday sa inyo mga idol. Ito, mapapansin nyo mga idol. Ah, yung mga kasama ko mga idol, eh, pagod sa pagpipintura. Kung mapapansin nyo mga idol, ito, napinturahan na namin ito ngayong araw na to, ngayong, ling, ngayong Sunday. Ah, third coating, idol, ano? Oh, talagang pinulido natin to. Ito, mapapansin nyo mga idol. Shout out! Idol! Ayan oh. Yung mga idol natin, yan yung taga Laguna, San Pedro yan. Yan, mga kasama. At saka sila ni Rodner, yung magkapatid. Ang mapapansin nyo mga idol, yan. Ah, napinturahan na namin. Tapos nagkaroon kami ng balikap para maganda tingnan yung ah, pagitan ng baligater. May takip. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan, finish na. Yan. Ganda, ang ganda na ng bahay ni ma'am. Finish project. Dito sa main roof at saka lower roof. Yan. Ah, mapapansin nyo mga idol, yan. Pulang-pula. Yan, ganda. Mm. Mm. Ang hinapit namin mga idol. Bukas, ang gagawin po namin, habang inaantay namin yung yero. Yan, shout out Rodner. Yan, yung si Rodner natin. Yung isang followers natin na tumutulong sa project. Ah. Yan mga idol, finish project na. Dito sa main roof. Yan, may pintura na. Yan, pulang-pula. Third coating to mga idol, hindi namin tinipid ng pintura para matagal pa buhay ng yero. Ayan, yung tatlong timba. Yan. Ah, kung mapapansin nyo mga idol, yan. Yan na yung finish namin. Yan. Ilang araw na tayo idol? thirteen days. Ah, thirteen days na ngayon. Ayan, thirteen days na pala kami ng mga idol. Kaya, namimiss ko na yung pamilya ko sa Rizal. Ah, ano idol, walang uwi-uwi ano? Oh. Kahit may patay kami, talagang pumukus tayo rito para kahit papaano hindi ma walang masabi si ma'am. Ayan, may patay kami mga idol, pero ayan, nag-P P M na sa akin yung mga pinsan ko, mga kamag-anak ko na kailangan daw pumunta na kami dito sa Lamay, doon sa Pasig, sa Pinagbuhatan. Eh, nag-P M din ako sa kanila na nandito pa ako sa ano, Dasmariñas, Cavite. Mga idol, ang ganda. Ah, ito na yung lower roof mga idol. Ayan. Ah, mga idol yan. Ganda.
Finish project. Ayan. Dito sa main roof. Ayan. Ganda mga idol. Okay, shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Ayan. Ah, mga idol, yan. Yan, mababa na yung mga kasama ko. Pagod na rin. Talagang hinapit namin mga idol. Kung mga papapansin nyo, talagang ah, ang ganda. Ayos na. Bahay ni ma'am. Ganda mga idol, mga follower. Ay, shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday mga idol. Yan, grabe. Ano mga yung itsura ng kamay namin mga idol, talagang pahid lang kami ng pahid para hindi kami abutan ng ulan kasi kumalimlim kanina. Pero ngayon wala na. Ayan, binigyan tayo ng Panginoon Diyos na magandang araw ngayon. Ngayong Sunday. Para matapos din natin yung main roof at saka yung lower roof. Yun, ayos na, ang ganda na. Ngayon, ang gagawin lang po namin sa sunod na araw o bukas kung may deliver yung yero, yung additional na lang. Yan. Yan, ingat kayo sa pagbaba ng hagdanan ah. Kasi hindi pa natin pala tinalian yan. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, yung gagawin namin, yung additional. Ayan, yun na lang gagawin namin. Pag na-deliver nila yung yero ng Perezcruzroofingenterprises, ayun, magagawa po namin yan. Ah, pero hindi namin, hindi ko iwanan yan hanggat di ko matapos yan. Kasi pangako ko kay ma'am yan. Ah, ayun na lang yung gagawin namin mga idol yan. Yung area na yan. Tapos napalitadahan na. Yung kailangan palitadahan, yung, yung pagkakabitan ng flashing. Yung area na yan, napalitadahan na ng kasama ko yan. Ayan, naghiwalay kami. Para matigas na yung pagpapakuha ng flashing, na L-flashing. Yung area na yan mga idol. Yan. Ah, palitadahan na yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Ah, finish project dito sa main roof. Ah, yung additional na lang natira na gagawin namin mga idol. thirteen days working. Ah, medyo matagal-tagal na rin. Pero kahit pa paano mga idol, talagang binigay, binigay namin best kay ma'am na ma matapos po namin yung bahay niya. Ayan, ayos na, clear na. May spandrel na, may insulation, lahat. Gutter, fascia cover, fascia board, napinturahan na. Ayos na, clear na. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. At sa lahat ng mga construction worker. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. God bless you to all. Luzon, Visayas at Mindanao. Saan man sulok ng mundo, maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. Thank you. God bless.